What's up mga idol, nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, Joel Belardo Vlog. Oy. Ito bla. Nangahoy si Jimboy mga idol. Saan ka nangahoy, boy?
Doon.
Tuon. Ayan, mga idol. Dami siyang kahoy. Ah. Nangahoy siya. Sige, takbo. Ah, idol. Diyan lang sa gilid. Ah, tama na. Ito na. Oo. Okay mga idol. Ah, tanawin sa barangay Pangasugan. Ayan ang bundok. Highway. Okay mga idol, bye bye.